Pag pinag-usapan natin yung ah, pagiging proud, yung pagkakaisa ng bayan, alam natin yung mga sports events.
Oo.
Ito nakaraang Olympics, di ba?
Yes, Carlos.
Talagang ramdam na ramdam natin yung pagkakaisa ng mga Pinoy, di ba? Pag lumalaban si Gilas, ah, si Pacquiao, pag lumalaban, at ibang mga boxers natin, it, it would be nice sana kung yung ganong klaseng fervor at pagmamahal sa bayan ay mag-continue beyond itong mga sports
Gilas. Yes.
Oo.
events natin. So yun ang yun ang question eh.
Oo.
How do we propagate that? Yung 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 ganong klaseng mindset, yung ganong klaseng energy outside of those sporting events.
Oo, nag-perform ako sa stand-up, may stand-up comedy tour ako sa Australia and Dubai.
Mm.
And nagpunta ako sa Australia, malaki yung mga Filipino community doon eh. Perth, Adelaide, Sydney, and Melbourne. Alam mo, isa sa mga nagiging proud ako ngayon is nawawala na yung stigma natin as an o, ano, domestic helper provider.
Oo, oo.
No, hindi na po totoo yan. Maging proud na tayo bilang Pinoy sa ibang bansa where lahat ng, ng field meron tayo. In fact, sa Australia, ang trabaho ng mga Pinoy sa mga oil rigs, mga engineers, in, meron silang pra- proud, ang tawag doon, may pride sila na hindi mo dapat sila tinatawag ngayon na parang overseas Filipino workers.
Engineer. Yes. Mm.
May nararamdaman ako ano, gusto nila ngayon parang, ano lang, um, parang naka, lalo na pag mga immigrants na, ang ano nila is we're, they're part of ano, parang we're Filipinos pero we're as, parang special kami doon sa tinitira
Mm. Yeah. Oo. Mm.
Sa country na yun.
namin na ano, kasi we're ano, ma-
Oo.
Nagko-contribute eh.
Pero
contribute natin.
Yes.
gusto ko rin sabihin na even if you say na overseas Filipino worker or domestic helper, meron stigma siguro noon.
Oo.
Pero ngayon, pero ngayon hindi na kasi pag inisip mo, domestic helper, sila yung taong pinapabigay mo sa mga kids.
Oo, pero ngayon hindi na.
They're the ones who take care of your
Mm.
Oo, oo.
kids and your family, di ba?
Mm.
Oo.
And no other country has that many exports as much as us.